As someone na walang malawak na experience, walang masyadong resources, at nagkukulang sa opportunity sa paligid, isa sa mga pinaniniwalaan ko kung ba't nagmo-move forward pa rin tayo, nagle-learn pa rin tayo little by little, at napaprogress pa rin tayo sa buhay natin, it's because ginagamit natin at tinitake advantage natin yung privilege na binigay sa atin ni Lord na magdesisyon. Hi, ako nga pala si Kyle, isang 22-year-old at isang baguhang negosyante at may 3 years tayong experience sa mundo ng bookkeeping at accounting. Ang pagkukwentuhan natin ngayon ay paano natin i-take advantage o paano natin gamitin ng tama yung mga pagdidesisyon natin. Napaka-powerful na nagagamit natin ng tama yung pagdidesisyon. Ang buhay puno sa decision making. Pinaniniwalaan ko na ang buhay itself is a decision making. Nag-exist tayo sa mundo because it's a decision from someone, and nangyayari sa atin ng mga bagay na nangyayari sa atin ngayon, it's because posibleng dinicide natin yan from the past at posibleng may mga taong nag-decide para magkaroon tayo ng buhay na ganito ngayon. Kaya isi-share ko dito sa inyo gaano ka-importante at paano natin i-take advantage yung power nating magdesisyon. Kasi napakalaking tulong nito, especially kung kagaya kita nagsisimula pa rin tahakin ang buhay. Pero before tayo magsimula sa pinaka-topic, magkukwento muna ako sa inyo. Lagi kong nababanggit sa mga past vlogs ko na ang buhay ko ay napakarami transition. Graduating ng senior high school to transition na mag-graduate ng senior high school. Nagtatry na tayo na magtrabaho ng kahit na ano. Naging banana chip cooker tayo, naging tindero, naging freelancer, naging accounting staff, at nagnegosyo. Napakarami nating mga transition sa buhay. At pinaniniwalaan ko, yung lahat ng transition ng buhay ko noon is sarili kong desisyon yon. Sarili kong will, no? Kaya wala akong sinisising kahit na sino tungkol sa kung ano mang buhay na kinahinatnan ko ngayon, kung ano man yung mga experience na nag-gain ko, ano man yung mga lesson na natutunan ko, at ano man yung mga progress na nakamit ko ngayon. It's because sa binigay sa akin ng privilege ni Lord na makapag-decide para sa sarili. At through time, na binigyan tayo ng kalayaan na makapag-decide, no? At sinusuportan tayo nating pamilya, sinusuportan ako ng pamilya ko sa kung ano mang desisyon ko sa buhay. Mas na-feel ko yung impact na gaano ka-powerful yung makapag-decide ka para sa sarili mo. Pinaniniwalaan ko, napakaliit lang ng gap ng taong walang experience sa meron. At yun yung mag-decide. Ganun ka-powerful yung pagde-decide sa sarili mo. Yung pagdedesisyon mo na mag-apply na, subukan na, i-risk na. Yung mga simple na decision making na yun, mag-decide ka na na simulan ko na tong bagay na to. It could change your whole life moving forward. Ako guys, nabanggit ko na rin to sa mga past vlogs ko, na nag-drop out ako sa first year ng college life ko. Ang naging kurso ko ay Bachelor of Science in Accountancy at yung kinuha ko ng senior high school ay Accountancy Business Management. So meron na akong accounting basics. Marunong na ako mag-bookkeeping. Na wala pa akong bookkeeping NC3, ay alam ko na paano gawin talaga yung pagbo-bookkeep, yung paglilista at pag-accounting. Alam ko na yan dahil ABM ako nung senior high school at nakapag-aral din ako na first year na hindi lang natapos yung first semester.
<laughs> Sa BSA. Pero kahit na wala akong degree, kahit na hindi ko tinapos pa yung pag-aaral ko sa accountancy, nagdesisyon pa rin akong gusto ko magtrabaho ng field sa accounting. Hindi ako sumuko. Nagdesisyon lang ako na somehow, no, na kahit hindi ko pa natapos yung accountancy ko, gusto kong ma-experience yung trabaho ng isang accounting staff. Nagdesisyon lang ako na yun yung gusto kong tahakin kong buhay. So time na yun, after pandemic, wala pa akong kilalang kabatch ko na ganyan ang experience. Wala pa akong kakilala na kaedad kong tinahak yung ganong buhay. Siguro meron naman talagang tumahak ng ganong buhay, pero di ko lang sila kilala. Pero that time, ang nararamdaman ko talaga is bago yung tatahakin ko. Pero nagdesisyon pa rin akong ituloy. Moving forward, no, inaral ko talaga yung bookkeeping, nag-upskill ako ng mga skills ng for US bookkeeping hanggang nasa naging freelancer ako, nagka-client ako, hanggang nag-gain ako ng experience, hanggang napunta ako ng rank and file sa isang corporate sa Davao City. Na-experience ko pa rin yung feeling kung paano mag-work ng isang accounting staff kahit na hindi ako graduate. Anong pinagkaiba ko sa nag-graduate na walang experience at sa ako na hindi graduate pero nagka-experience is nag-decide ako. Hindi ko pinopromote na mag-drop out at saka sundin yung path ko. Ang gusto ko lang itawid na punto is gamitin mo yung power mo mag-decide. Gamitin mo yung privilege na binigay sa'yo ng Diyos na magdesisyon para sa sarili mo. Pinaniniwalaan ko lahat tayo binigyan tayo ng kalayaan magdesisyon. Pero yung iba sa atin, hinayaan natin yung iba na mag-intervene para magdesisyon para sa sarili natin. Lahat tayo may kalayaang magdesisyon. Pero hindi lahat tayo may courage para magdesisyon para sa sarili. Kaya kung ngayon napakalaya mo, yung feeling mo napakalaya mo, sinusuportahan ka ng pamilya mo, sinusuportahan ka na nasa paligid mo, at ikaw na lang mismo dapat ang magdesisyon para ikakagrow mo sa sarili mo, kakaprogress mo sa buhay mo. Ano pang tulong ang hinihintay mo? Kailangan mo nang mag-decide para talaga sa sarili mo. Ako, hindi ko pa natungtong, hindi ko pa naabot yung pinakatuktok ng benepisyo ng pagde-decide sa sarili. Pero ito lang masasabi ko, it helped me gain sa mga naging experience ko at sa mga naging knowledge ko na nakamit ko up to this date. Napaka-solid ng mga experience na nag-decide ka para talaga sa sarili mo. Yung decision na hindi mo masisisi sa iba dahil ikaw mismo ang nag-decide niyan para gawin yung isang bagay na yan. Ang pinaniniwalaan kong isang solid na decision ay yung nag-decide ka talaga na gawin mo isang bagay na hindi under condition ng ibang tao. Para hindi natin magamit yung excuses na, eh kasi, pre, pinilit mo lang naman ako eh na pumasok dito, hindi ko naman talaga gusto to. Pero ang pinaka-solid talagang desisyon, yung nag-decide ka na gagawin mo yung isang bagay. Hindi mo gagawin dahil para sa ibang tao, gagawin mo dahil para sa sarili mo. Gagawin mo dahil dinesisyonan mong gawin talaga yun at pinaninindigan mo. Kapag nagsimula tayong panindigan yung mga desisyon natin, doon nagsa-start yung totoong experience at knowledge. At lifetime mo yung dadalhin hanggang kamatayan mo. At lifetime mo yung ititreasure at lifetime mo rin yung pwedeng maipasa ang experience sa ibang tao para ma-inspire mo pa sila based sa mga naging experience mo. Sinishare ko tong Video na to dahil hindi kasi dapat natin i-underestimate yung power ng makapag-decide. Ang mundo ng pagnenegosyo, kahit na 3 months pa lang ako naging hands-on dito sa One Click Delivery, it's a decision-making game. Kailangan mo magdesisyon ng mabilis para makausad. Same sa buhay, kailangan mo magdesisyon talaga dahil kung hindi ka magdedesisyon, mai-stuck ka. At maiiwan ka, at sayang yung progress at sayang din yung oras. Sinayang mo yung mga taong naniniwala sa'yo. So, napaka-random lang ng video na to, pero yun lang ang gusto kong itawid. Huwag nating i-bypass lang. Huwag nating baliwalain lang yung power na makapag-decide para sa sarili natin. Mag-decide ka at mag-execute ka. In that way, marami tayong matutunan sa buhay itself. At kung need mo ng guidance, ipagdasal mo yan, magbasa ka ng Bible, at don't forget na magtanong sa mga circles mo, especially yung mga taong nagmamahal talaga sa'yo. Yun lang muna sa video na to. Maraming salamat. At palaging tandaan at huwag kalimutan na ang faith without action is fiction. Bye-bye!